Kasi itong labong, mabigat din sa tiyan yan. Kakain ka pa ng kanin, lalong bumigat.
Si Magdalena Negro. Kapag naggulay ako niyan, bibigyan ko yan siyang ganyan. Paborito ng mga anak niya. Kaso lang, hindi siya marunong magluto.
Yun lang.
Pero eksperto sa kumain.
Ah, oo.
Hmm. Shout out kay Magdalena Negro at saka kay Delia Budino.
Diyan lang.
Ika, may speaker oh.
Speaker pala yan.
Hmm.
Sarap.
Kikwentuhan mo sila habang kakain kami para masiyahan naman yung ating mga uh, viewers.
Mm.
Hmm? Ano daw?
<laughs> Naubusan na ako ng kwento. <laughs> Mamaya pupunta na kami.
Inubos mo.
Ay, mamaya, maya. Kasi nag-init na, oh. Mangunguha kami ng santol. Ano pa kukunin natin, boss?
Bahala na, makita nila yan sa...
Bahala na kasi si boss, eh, hindi niya alam. <laughs> Kanina umaga, ang sabi ko, ano bang uunahin natin? Sabi niya sa sobra ng dami ano, hindi daw niya alam kung ano uunahin. Kung saan kami mapapunta, doon namin kukunin. Yun yung kunin namin kung saan madala yung paa namin. <laughs> Yun ako. Sa dami mong ano dito. Dito din, avocado, nangahulog. Santol, mga hulog. Ah.
Wala na bungang kasoy.
Wala na, naubos din hulog.
Ubos na, nalaglag na lahat.
Yung kasoy, sayang no.
Hmm. Hmm.
Wala nang kasoy.
Kasi ang kasoy, dalawang araw lang ang tagal niyan.
Ah,
Saka makupa.
Kaya makupa, hindi sila tumatagal.
makupa. Mm, lalo na pag nag-uulan, no?
Hmm.
Tapos ang nahuhulog.
Magalaw lang ng ibon, dinadana ng ibon yan eh.
Mm-mm.
Magalaw lang, laglag na.
Wala na. Wala na siya.
Kailangan sa kanila pag may mga hinog na, harbisin kagad.
Mm-mm. Harvest, harvest na.
Mm-hmm. Naubusan siya ng sasabihin ngayon dito habang kumakain kami kasi doon sa mga vlog niya, inubos niya na doon sa sinabi niya na lahat.
<laughs>
Ang kabayanan niyo may upload ka na, no?
Oo.
Mm.
May upload na ako. Paki, ano naman, support, support sa upload ko ngayon. Mayroon na akong upload.
For watch hour.
Mm-mm. Tsaka pagka na may signal, pwede kami mag-live kung saan kami mapunta nito kung may signal. Kung wala, di, video na lang. Mm-mm.
Ganyan ako pag kumain ako, puro gulay.
Si Boss Au. Shout out.
Shout out sa lahat. Map Next. Map Next Vlog. Kuya Au. Um, Jolie, Jolie Rituta. Uh, Bernalyn. Nika, uh, Nika. Uh, sino pa? Scarlett. B, I miss you. And, ano pa? Ikaw, boss.
Shout out nga pala kay Ma'am Adina Houston.
Mm.
Adina Houston, shout out po sa iyo, ma'am. Ayan. At saka kay uh, Ma'am Encarnacion.
Mm. Asunsyon.
Kay Ma'am Asuncion Encarnacion at saka sa mister mo, shout out po sa inyo.
Encarnacion. Kay Sir Jose.
Jose ba?
Jose.
Hmm. Natandaan ko yung kanta niya eh.
Mm.
Love from come the moon, I expected places. Tama ba yun?
<laughs>
Um,
Binigyan niya ng limang, limang roses si Ma'am Asunsyon.
Reels, reels yun.
Ang lalaking roses.
Siyempre si Boss Ka-Business, hindi natin lagi makakalimutan yan. Shout out po at saka si Missus Ka-Business. Ganun din sa lahat ng mga kagwang. Shout out. Ang gulay na labong, ito ay panapanahon lang. Kagaya ngayon, panahon ng labong. Kaya nakapaggulay tayo ng labong.
Mula May, unang ulan ng Mayo. Yan, lumalabas na yan unti-unti yung labong. Hanggat may ulan.
Siyempre, shout out din natin si Single Mom.
Oo.
Dapat nga kasama natin dito yan eh. Kaya lang, hindi lang nagtugma doon sa mga schedule eh.
Mm.
Sis Elinda. Oh, busog na naman ako.
Busog na naman ako sa labong.
Pumayat. Pumayat na daw siya, Ma'am Melinda. Hmm. Kasi gulay lang kinakain niya dito eh. Ma'am Edith, pumayat na yan.
Agoy.
Oo.
Lalo nga lumobo eh.
Ah, ganun ba? Kasi nakita ko inapakan mo, lumulubog yung lupa eh.
Mm.
Ayaw aminin eh, na pumayat siya eh.
Mm. Sabi nga ng asawa ko, what happened to you? You're duba.
Hmm. Ano, ano lang?
Yeah, you're, uh,
Doba? Ano ibig sabihin ng lumba-lumba?
<laughs> tumaba. Lumobo daw.
Ah.
Hmm. You're duba, mataba.
Hmm.
Kasi kahit kunti lang kain mong kanin, ang mga ulam natin, mga ano, fresh.
Mm. Delish, delicious.
Mm.
Puro vitamin.
Saka yung mga prutas natin,
Very hard.
Mm.
direct sa puno. Wala pang mga ano, chemical.
Mm. Walang chemical na ano.
Hinog sa puno.
Ang gulay direct sa farm.
Puno.
Ah, di ba?
Ay, ang almusal pala namin kanina, ano, hinog na saging.
Mm, saging.
Naprito.
Prito.
Pritong saging. Yan ang almusal namin kanina. Kaya nga medyo tanghali na kami kumain ng kanin.
Alas dose na.
Hmm.
Minsan nga alas dos ako kumakain pag kami lang dalawa.
Mm-mm.
Pag naglaga ako ng saging o nagprito, yan. Hindi ka na magugutom doon.
Mamamaya-maya, matutulog muna si boss. Pagkatapos tulog, ayun na, magano na. Rangkada,
Akala ko ba magkuhan kayo?
Magluto kami.
magluluto kami ng ano, bukayo.
Nagluto kayo ng bukayo nyo. Yun.
Ito lang purong gulay.
So ayan mga kawaki, mga kalinda at mga kaedit, ano? Ah, tuloy-tuloy lang namin pagkain, no? At uh, sana po patuloy nyo suportahan yung aming mga channel at saka yung mga lahat ng mga kasamahan natin, mga small in- influencer at saka o kaya mga small vlogger, ano. Huwag po sana kayong magsawa sa pag-support. Si Ma'am Edita po, Ay, watch hour na lang po yung kanyang uh, bubunuin o kaya yung kanyang hinahabol kasi natakbo yon, no?
Bubunuin.
Ganon din si <laughs> Prince Mix Vlog, watch hour na lang din. <laughs> At saka pakisupport nyo po yung isa pa nating backup channel, yung Kawaki T V Official. Ayan. Sana huwag niyong kalimutan lagi na mag-like, share at saka subscribe.
Fry.
So, ayan na mga kawaki, mga ka-edit, no? Mga kalinda. Uh, ano nang sasabihin natin? Lagi po nating pakatandaan na ang kalusugan ay kayamanan.
Kaya mana.
Bira na, hataw pa.
Diba? Uh, panat, dira na.
Ba,
Aye!
ay,
Aye, aye, aye.
grabe ko lang sa practice.
Kulang sa practice.
<laughs>